Okay guys, good afternoon. Nandito ngayon si Papa Lon sa siyudad ng Metro Manila. Nandito tayo sa National Museum. Yan, napakagandang tanawin dito, mga guys. Naglalakad tayo ngayong hapon dito. Ayan, ipakita natin sa inyo rito yung kagandahan sa Manila. Ayan. Ayan ang City Hall. Makikita niyo naman yung City Hall. Ito naman ang Intramuros. Ayan, mga guys, Intramuros yan. Ayan, walang traffic dito. Yan, laki ng watawat natin, oh. Ayan. Diyan nag-inaugurasyon yung ating presidente na si BBM. Ang laki. Ang gandang tanawin niya, mga guys, oh. Ayan. Tapos dito, ayan, oh, ang ganda. Maganda maglakad dito. Mahangin, hindi siya mainit. Ayan. Lakad-lakad muna si Papa Lon. Ayan, mga view, mga guys, oh. Makikita nyo, ang ganda. Ayan yung National Museum. Napakaganda. Ayan din ang munisipyo, ang City Hall Manila. Ngayon dito tayo, naglalakad-lakad tayo dito.
Oo nga. Ay, nga pala.
Andito lang tayo sa harapan sa Ayan guys, nandito lang tayo sa harapan sa ano, sa Mapua. Ayan yung Intramuros, Mapua, ayan. Sarap maglakad dito kasi malamig. Yan, dito naman nakarating si Papa Lon. Ayan, mga guys, oh. Naglalabasan na yung mga estudyante sa Mapua. Ayan. Ganda maglakad rito, guys, malamig. At makahoy, ayan.
Ito yung rebulto sa ating bayani din na si Juan Luna. Ayan oh. Ayan. Meron nagkaroon ng halad dito yung bulaklak, nagbigay sa kanya. Ayan yung ating isa ring bayani. Ayan. Dito naman tayo, lakad-lakad naman tayo dito. Para maipakita natin sa inyo guys yung kagandahan sa Maynila. Ayan. Kasi ilang araw na lang, uwi na ng probinsya si Papa Lon, kaya sinasamantala din natin na mamasyal-masyal muna rito sa siyudad ng Maynila, no? At sa ating mga viewers, sa ating mga subscriber, advance Merry Christmas sa inyo. At sana dumami ang ating views. Yan. Yung mga Christmas party din siguro sila. Dito, naglalakad tayo dito sa kahabaan ng Intramuros. Ayan. Yan pa rin yan guys ang Intramuros. Napakaganda oh. Sarap maglakad dito. Malinis.
Kaya mga guys, napakaganda talaga yung mga kalinisan dito. Malinis yung maglalakad ka dito, malinis. At dito din sa yung playground ng Mapua, yung tinatawag dito yung Intramuros. Ayan, napakaganda. Kaya mga guys, oh, malalaki ang puno sa mga mahogany dito. Ayan, yung iba naman maliliit. Pero ayan, malalaki. Yung isa, ayan, yan pa naman yung puno sang Nara. Ito naman mga mahogany. Ayan mo, magagandang kwan talaga sang Intramuros, oh. Ito yung pinakadulo sang Intramuros. Ayan. Maganda at malinis. Masarap maglakad dito kasi malamig. Ayan, tatawid tayo dyan mga guys. At papunta tayo dyan sa may malaking watawat sa Luneta Park. Tapos sabay uwi na ako. Makikita nyo sa YouTube. PAPA LON Vlogs. PAPA LON Vlogs. Mamaya, makikita nyo sa YouTube to. Ayan mga guys, ayan yung kay Senator Benigno Aquino. Rebulto nila mag-asawa. Ayan. Ngayon tatawid dito tayo dito mga guys. Ayan dito, pwede naman kayo dumaan papunta yan doon sa Intramuros. Ayan. Ngayon, tatawid muna tayo rito. Habang nakapan. Ayan. Ayan, ang ganda ng mga view mga guys. So, ayan. Ayan. Nag-uwian na yung mga estudyante. Kaya mga guys, oh, yung kabila ay Quirino Grandstand naman yan.
Lakad-lakad muna si Papa Lon dito. At pauwi na rin si Papa Lon. Sa lahat natin mga subscribers, sa ating mga viewers, maraming salamat sa inyo at Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyo. Dahil uwi si Papa Lon, ilang araw na lang uwi na si Papa Lon sa aming probinsya na naman. Ayan. Hanggang ngayon, di pa nakabili si Papa Lon sang tawag dito, stabilizer kasi nag-iipon pa ng pera. Ayan, maganda oh. Ayan. Laki ng watawat ng ating bansa, ang ating simbolo. Ayan. Yan mga guys, ayan, ay bawal. Ayan guys, bawal pala pumasok ngayon dyan. Ayan, tingnan nyo, may kuwan pa. Binabawalan tayo dyan. Okay guys, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyo. Hanggang dito lang muna. Ingat po kayo. Bye-bye!